Nabalot ng makapal at maitim na usok ang residential area na ito sa Dagonoy Street, Arellano, San Andres, Bukid, Maynila ngayong Miyerkules. Ang mga residente, kanya-kanyang hila ng hose para mabilis na maapula ang sunog. Alas 6:53 ng umaga nang magsimula ang sunog. Umabot ito ng ikatlong alarma bago ganap na naapula pasado alas 9 ng umaga. Nasa 30 bahay ang nilamon ng apoy kung saan 70 pamilya ang naapektuhan. Sa Mandaluyong City, nagngangalit na apoy naman ang bumulabog sa mga residente. Kitang-kita sa video na ito kung paano lamunin ng naglalagablab na apoy ang residential area sa Barangay Barangka, Ilaya. Pasado alas 2 kaninang madaling araw nang magsimula ang sunog na ayon sa ilang residente ay nagmula raw ang apoy sa napabayaang kandila.
Tutulog po kami, bandang po alas 2 ng madaling araw, nagising po yung asawa ko, puro usok na po yung bahay namin. Ngayon po, hindi na po kami nakapagligtas ng gamit, gawa po na ayan na po yung apoy. Nanggaling po ang sunog sa kapitbahay namin na nawalan ng naputulan ng kuryente. Galing po sa kandila ang sunog. Tumumbo po ang kandila sa bentilador.
Tumagal ng halos 3 oras ang sunog bago ito tuluyang naapula. Tinatayang nasa 50 kabahayan na nasunog at 60 pamilya ang naapektuhan.
Napakahirap po sa amin ngayon dahil papasko pa po talaga. Wala po kami naisalba kahit isang gamit.
Dalawa ang nasugatan sa insidente. Ang isa ay nagtamo ng first degree burn habang isa ay nahirapang huminga. Samantala, dahil ang sunog ay walang pinipiling oras, lugar at panahon ngayong holiday season kung saan abala ang marami, nagpaalala sa publiko ang Bureau of Fire Protection. Sa harap na rin ito ng mga insidente ng sunog na naitatala sa Metro Manila. Sabi ng BFP, sa panahong ito sa mga tahanan, mas marami ang gumagamit ng mga dekuryenteng kagamitan kaya dapat raw suriin ng mabuti ang mga saksakan ng kuryente at tiyaking hindi ito overloaded plugging upang maiwasan ang electrical faulty wiring na nagiging sanhi ng sunog. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.